Paano nga ba natin malalaman kung malapit na tayong mamonetize sa in-stream ads? Sa mga baguhan, panoorin nyo ito.
So, punta tayo dito guys sa ating personal account. So, ito guys yung personal account ko na merong 5.6 followers, tapos may nickname na Ann kasi yung aking FB page is same lang din ang name niya. So, punta tayo dito guys sa aking creator support. Then, click lang natin tong monetization. And then, program eligibility. And then, click lang natin tong check your page eligibility. And then, click lang natin tong partner monetization policies. And then, click lang natin tong dalawang guhit sa taas. And then, click natin tong get started. Then, click natin tong monetize your content. So, yan. Baba lang tayo. And then, click lang natin tong see if you qualify for in-stream ads. Then, click natin tong start earning. So, dito guys, makikita nyo yung inyong personal account and lahat ng inyong FB pages na ginawa. So, pwede nyo i-check yan isa-isa. Lahat ng mga FB pages nyo kung qualify kayo sa in-stream ads. So, open ko lang ito guys, itong nasa taas. Ito yung aking personal account. Ayan guys. And then, makikita nyo dito yung other monetization tools. Ayan guys. Click lang natin tong in-stream ad for on-demand. So, as you can see guys, yung kanyang followers is 100% na kasi nga 5.6 na siya, which is the main requirement of in-stream ads is 5,000 followers. Tapos, ito namang isa, yung kanyang eligible minutes views is 8% lang kasi madalang ako mag-upload dito ng video sa aking personal account. So, kalimitan ng mga videos ko is nasa FB page. So, yun na lang guys, ang kulang sa akin, yung minutes viewed kasi nga madalang ako mag-upload dito. So, yun lang guys. Pwede nyo pang i-check yung inyong ibang FB pages na ginawa kung eligible ba sila for in-stream ads. Kasi makikita rin dito guys kung meron kayong mga violation, yan, or ano, mga issue-issue yan, nakalagay yan sa taas. So, dahil yung akin is naka-green, wala akong violation. So, yun lang guys, ganun lang kadali mag-check kung eligible ba kayo sa in-stream ads or kung malapit na kayong ma-monetize sa in-stream ads. So, yun lang guys. Thank you for watching.